Si Kuya kasi. Ting, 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 ting.
Eh, gusto mo hagis kita doon?
Hagis na natin.
One!
Two.
Ang laki mo tayo eh.
Ba. Ba. <laughs>
Sa susunod, tatakbo na to. Ewan ko na lang, Joy.
Ready na si Ate J maghabol.
Maigi. Para pumayat.
Anahaw. Ano sige, anahaw?
Naganda pala ng katawan mo, Ate Joy eh.
Ha?
Naka V-shape.
Siyempre. Kita ang suot eh.
Ay, ganun ba yun?
Hindi nga, picture mo nga ako na nakatalikod. Hanep.
Pero mo ulit Ate Joy na nakatalikod.
Ayoko na.
Okay na. Mauna kayo, lumayas kayo.
Lumakad ka na.
Nakikita dito, ke? Ano ba?
Bilisan nyo, may mga dadaan pa.
Sige, Ate Joy, mauna ka sa kanila.
Tabi oh, tabi oh.
Malakad ako.
Oo. Sige, ready na ako.
Tabi oh, tabi oh.
Ito, te. Ganda pa naman ko ng cellphone dito. Parang iPhone na din yun.
Aba, oo nga. Ganda ko.
Oo.
Nakatalikod ka eh.
<laughs> Maniningil ka na, pwede naman.
Buhay na.
Ang sexy ko nga, no?
Tingin.
Oo.
Ang sexy ko, na.
Ano ka ba, may daya yan?
Napakabasal trip naman itong taon to.
Ang ganda ng ano, yun, oh, view. Yung view.
Dapat
Automatic yan, may A I to eh.
Sabi, pinagpawisan ako.